Ang hirap din kapag nakikitira na lang kayo. Parang kontrolado lahat ng galaw mo. Parang pigil ka palagi sa sarili mo. Para bang wala kang kalayaan. Kalayaang magdesisyon. Kalayaang gawin yung mga gusto mong gawin. Pati sa pagdidisiplina mo sa anak mo. Wala kang kalayaan. Sa kakainin mo, sa oras ng pagtulog mo. At sa oras ng pagpapahinga mo. Lahat ng ito tila ba kontrolado. Kaya kung ako sa'yo, bukod kayo. Mag-ipon kayo, rumakit kayo hanggang kaya nyo. Akala nyo lang mahirap. Sa una, oo. Pero sobrang worth it, iba yung saya. Iba yung peace of mind, ang sarap sa feeling. Kapag bumukod din kayo, mas maa-appreciate nyo ang isa't isa at mas mag-grow kayo as a couple. Matututo kayong mag-budget at pagkasyahin kung ano ang meron kayo. At ang pinakamasarap sa pagbubukod, ay yung ibibuild nyo yung pamilya nyo sa paraan na gusto nyo.